Hello mga kaibigan, mga lodi. Wala muna tayong biyahe, wala muna tayong adventure. Bale, ngayon kakain po muna tayo. Ito po pala mga lods, yung tamales galing sa Batangas. Bale, ito yung isa sa pinakamasarap na pagkain sa Batangas bukod dun sa kinakain ng paborito natin na Gotong Batangas at saka yung Batangas Lomi na talaga naman napakasarap. Ito mga lods, talaga malupit din tong suman na to mga lods. Ito yung tamales na tinatawag. Talagang isa sa napakasarap na pagkain din mga lods. Ito, nakabalot siya sa dahon ng saging, tapos magkayakap siya. Dalawa kasi sila mga lods eh, may tali yun. Tapos eto mga lods, lalagyan na natin siya ng minatamis. Ito yung arnibal yata tawag dito mga lods. Pero ito, <laughs> basta matamis siya mga lods. Talaga isa ito sa nagpapasarap dito sa tamales, dito po sa suman na to. Tapos sunod nito mga lods, lalagyan natin siya ng nyog. Di ko alam kung anong tawag dyan, basta <laughs> yung nyog na ano yan eh. Parang sinangag. Lalagyan natin dyan sa ibabaw. Parang yung mga nilalagay sa kutsinta mga lods. Katulad niyan, yan oh. Talagang isa yan sa nagpapasarap tong dalawang to. Nasangkap yung matamis tsaka to. Talagang sobra. Ayan mga lods, nakakatakam na. Tingnan nyo naman, sobrang nakakatakam na yung itsura. Talagang sarap na kainin. <laughs> Ano mga lods, kayo, natatakam na po ba? Talagang sobra, di ba? Napakasarap nito mga lods. Tara, subukan na po natin at nang ating masubukan ang lasa. Talaga naman na talagang nakakatakam mga lods. Ito, talaga naman mga lods. Unang subo para sa inyo. <laughs> Para hindi kayo matakam din mga lods, mga kaibigan. Talagang grabe. Ang lupit talaga. Ang sarap ng pagkain ng mga Batangas mga lods. Salamat sa kapatid ko na nagpadala. Sobrang mahal ko kayo. Mahal na mahal ko kayo lahat mga kapatid ko. Mag-ingat kayo palagi. Eto mga lods, talaga sobra nakakatakam sobra. Ito, subukan nyo mga lods.